Good morning! Biruin muna nasa Riyadh ako guys. Mayroon akong ampalaya. Yan siya. Yan. Marami siyang bunga. Yan siya guys. Marami siyang bunga. Ayan. Imagine. Imagine that. Tingnan nyo guys yung kanyang dahon. Ayan. Nabuhay yung ampalaya ko guys. Ayan. Medyo malaki-laki na ito. Ayan. Ayan. Medyo malaki na siya. The same time, mayroon din tayong kamatis. Yan. Magkasama-sama yan sila guys. Ayan. Putulin natin to. Sa extra na ano ng kamatis. Tinatanggal talaga ito. Ayan. Yan yung ampalaya guys. Pati ito kasing dahon, pwede ito ulamin. Yan. Yan siya.